Sino nga bang hindi mapapasakay sa skate ditulak na ito ni Kuya James na sinet up niya para sa mga pasahero? Namamasada ng skate si Kuya James pag wala silang tinutugtugan ng mga event o kaya naman ay pag walang naarkila. At siya na din daw pala nag-set up nito para sa mga pasahero niya. May mga tao talaga na mahilig sa musika at ginaganahan sila magtrabaho pag meron ito. At hindi lang yan dahil safe ka daw pag sumakay sa kanya paggabi dahil sa mga ilaw na ikinabit nito. Mahirap nga magbiyahe sa gabi lalo na sa mga ahas dahil madamo yung dadaanan. Bukod pa nga doon, pag may kasalubong ka na skate ay makikita ka agad dahil sa mga ilaw nito. Hindi kasi ito katulad sa kalsada na dalawang way yung dadaanan mo dahil isa nga lang ang riles at kailangan bumaba ng isa pag may kasalubong. Sinama nga pala ako dito ni Kuya James para maramdaman naman natin na nakaka-relax nga daw ang skate ni Kuya James pag sumakay dito. At syempre, kailangan natin magbuhat dahil hindi naman pwedeng yung train ang mag-a-adjust sa atin. Kinabitan niya nga pala ito ng apat na ilaw sa unahan, dalawa naman sa may bangko at apat din sa may hulihan. Yung dalawa namang ilaw sa hulihan ay kasabay ng preno pag tinatapakan. Pwedeng pwede ka nga daw ditong mamasada kahit gabi dahil malakas yung ilaw niya at safe naman. At sa mga namamasada daw ng skate ay siya lang ang meron nito. Tinanong ko din siya kung paano pag maulan dahil mababasa ito at pwedeng masira. Last time kasi nakita ko si Kuya James na tumutugtog pa rin kahit sobrang lakas ng ulan. Safe nga naman dahil meron nga siyang taklob na ginawa dito. Ito nga pala yung ginawa niyang pagwawiring at ikinabit niya sa ilalim ng skate niya.
So ayan Kuya James, bakit mo ano, kinabitan po ng sound system yung skate mo?
Ah, para maganda sa mga pasahero, para di sila mainip.
Ah, parang nakakakit din sa pasahero ano?
Mm, para di sila mainip.
Para hindi mainip.
Mm.
Ah, sa bagay. Ay, ikaw na kuya ang gumawa niyan.
Oh, ako na lahat ang gumawa nito.
Ikaw na yung nag-set up.
Oh, ako na nag-set up. Lahat.
Hmm.
Ilaw, sound, iba pa.
Ah, ito ilaw ito.
Mm.
Yung ilaw. Ilan yung ilaw niyan?
Ah, ang ilaw nito ay ah, apat sa unahan, dalawa dito, sa kabila.
Apat. Ah, yun, apat pala, apat.
Tapos, meron pa dito sa likod, apat pa rin. Isa, dalawang sa pre, dalawa sa preno, kulay blue, tapos dalawang kulay green.
Ah, sa preno daw may ilaw pa.
Oh, blue. Dalawa.
Ayan. Pag, kumbaga parang sa motor, pag pinipreno sa huli, ayan, nailaw din ito.
Na ilaw yung kulay blue.
Ah, yun.
Hmm. Ito, ito, ito. Yan.
Yung dalawa.
Hmm. Balak ko pa kasi nabili na ng busina ito eh.
Hmm. Paano yung Kuya James, saan mo ginagamit yung ilaw na yan?
Pag sa gabi, pag inaabot ako ng gabi, pag nabi ako ng malayo, katulad ng Santa Rita, kita yung daan, saka pati iwas sa ahas.
Up. Pag nabiyahe ka ng gabi. Para kita din pag gabi ano. Ah, iwas sa ahas.
Hmm.
Para kita mo yung daan.
Dadaanan ko. Minsan baga pang dadaan ako, madamo.
Parang ikaw pala yung meron yan dito ano, na may ganyan. Na ilaw.
Ako lang, ako lang taga meron ganito.
Yung iba wala.
Oo, oh, iba wala.
Na mga namamasada.
Hmm.
Matatalino at talento ang mga Pilipino. Kung matumal ang pasahero at kukunti lang ang kita ay gumawa ka ng paraan para dumami ito. Nakakagutom na nga din at syempre pagod din sila sa pagtutulak kaya bumili na rin ako ng merenda na hindi na rin nila babawasin sa kita nila sa maghapon. Thank you so much po Kuya James dahil naging part po kayo ng video na ito. At sa lahat din po na namamasada ng skate, ingat po kayo lagi sa araw-araw.
Thank you.
Salamat.